Hello, hello guys, hello guys. So, eto guys, pag-aanin natin to siya. Gagawin natin siyang, ang tawag nun, yung lechon kawali guys. So, pero, naglagay na ako ng asin, seasoning, paminta, tsaka laurel. So, yan guys, palalambutin lang natin siya. Pagkatapos guys, pag lumambot na siya guys, patutuyuin natin siya. Patutuyuin natin siya ngayon guys. Ayan. Ito yung, ayan, may mga laurel na siya guys. Yan. So, ano natin siya siguro mga isang oras. Palalambutin natin siya ng isang oras. Pagkatapos guys, yung pag lumambot na siya at ano, huwag niyo muna agad-agad siyang bastang, bastang, ang tawag doon, ah, uh, tutuyin pa, palabigin niyo muna siya. Kailangan tuyong-tuyo siya bago niyo i, i-ano sa, ang tawag doon, bago niyo iprito. Diba? Andyan na siya guys, may mga asin na siya. Dadagdagan pa natin siya ng asin. So, ayan guys. Paborito ko to guys. Ako naman yung ano, yung sa paborito ko naman. Kasi bawal naman to kay Tatay Benjie. So, ako naman, yung sabi ko, ako naman yung luto sa paborito kong pagkain. So, ayan guys, pagbigyan muna natin sa sarili natin. Diba? Ngayon lang naman. Ayan guys. Ang bilis naman kumulo. You know guys, sa induction cooker, ah, uh, kaano ko nito, kalalagay ko lang, kaano ko lang, kumulo-kulo na agad, no? Isipin mo, ang bilis na sa induction cooker, diba? Kaya masakit ang bibig ko na naman guys. Muna natin siyang kumulo doon. Sakit ng ngipin ko. So, ayan. Kaya medyo nagpahinga na ako. Ayan guys. Tingnan mo guys, ang bilis kumulo, oh. Diba? So, ang gagawin guys, yung laman diba guys, andoon. So, babalik tayo mo mamaya pag mga kulong-kulo na siya, yung, yung balat naman siyang ano nyo guys, i, i, tawag doon, babalik tayo natin, diba? Love it. Love it talaga. So, ito mamaya guys, pag prito, ipagpapatuloy natin guys, diba? Ayan. So, ayan diba guys? Ayan.
Matagal na ako hindi nakapagluto nito guys ng um, lechon kawali. Pero mga how many years kasi naging busy ako. Wala rin din masyado pabili kasi sila nagmahal yung baboy guys. Diba? So ngayon, sabi nga ni Tatay Benjie, adobo. Sabi ko hindi dadaan na lang, lechon kawali na lang tayo. Para love it, diba? So tatakpan natin ito guys. Yan, diba? Pag once na medyo ano, makuha siya guys. So pahinaan na lang natin siya ng ng ang tawag nun, ang apoy. Diba, love it? So mamaya guys, i-continue natin for yung marriage, for the integrity, diba? So yun guys, habang nag-aantay tayo nito, so mag magkape muna tayo, diba? Love it. Kape muna tayo guys. So, alam mo guys, ito masakit ang talita. Ay, sa taas. Ano? Ay, bulok na kasi to guys eh. So, magkakape tayo. Diba? Ayan na. Lumakas na naman siya, Dad. Nakakaisa na to, guys. Ayan. So, kape muna tayo, guys. Hmm. Tingnan mo ang, ang cellphone na to, guys. Impacto talaga itong cellphone na to. Pero, ma, pero malamal ko tong cellphone na to. Kasi nga, pag lumalayo-malayo ako, guys, madilim. Pero pag lumalapit ako, parang gustong-gusto niya talaga ako ng cellphone na ito. Gustong-gusto niya, ayaw niyang mapalayo ako. Gustong-gusto niya, guys, na malapit na malapit ako. Hmm. Tingnan mo, guys, oh. Oh, dumidilim, di ba? Oh. Di ba? Oh. Oh. Oh, di ba, guys? Tingnan mo, look, oh. Oh, di ba? Ay, ako. Kakape muna tayo, guys. Ayan, guys, kumukulo na siya. So, babalik na rin natin siya, guys. Diba? Love it. Ayan. Kasi, babalik rin natin siya, guys. So, that's why I love it. Dandahan lang kayo, guys, ha. Baka maano kayo. Ayan. Malaki kasi to, guys. So, I love it for that one. Dandahan lang. Pag mag-ano kayo, guys, dandahan lang kayo mag, ano, hmm, kasi baka mapaso kayo, guys. Alalay lang kayo, guys. So, ayan, guys. Ayan. So, matigas pa yun, guys. That's I want to say the love it. Ganyan, guys. So, ayan.
So, ayun guys. So, di ba guys, kumukulo na siya guys. So, mamaya guys, mga after, babalikan namin kayo. Medyo matagal pa to guys. Medyo matagal pa i-fetch. So, that's why, ano, baka i-continuous ko tong ano guys, itong pagluluto natin kapag was na ipiprito ko na to guys. At ipapakita ko sa iyo pag was na yung paano mag-ano. Ang pag ang pagluluto nga guys, parang lechon lang din naman siya. Pero sa mantika nga lang, yung, yung katulad kay kay Diwata, di ba yung lechon kawali? Yun yung guys, yung gagawin natin siya, gagawin natin siya ng ganon. Pero ang gagawin natin siya guys, hahatiin natin siya ng ano, kasi pag para ano talaga siya, yung bang malutong-luto yung loob. Kasi kung buo natin siya, kung buo natin siyang anuhin guys, may tendency na yung yung ano, ayan, ayan siya guys, umaano na siya. Yeah. So that's why, ayan guys. Ayan. So, mamaya na guys, i-reveal natin. Pero mamaya, i-ano ko sa inyo talaga, yung papahiwain ko siya ng, ng pahaba. Pero medyo makapal naman siya guys, bago natin siya iprito. Pagkatapos guys, kailangan guys, tuyong-tuyo siya bago natin siya iprito. Kasi may tendency kapag hindi siya tuyo, may, may katas pa siya sa loob. So, hindi siya maging crunchy. Mamaya na guys.